Ayan guys. <laughs> Sige lang, Nay.
Ay, oo.
Sige lang. Poso ka lang. <laughs> Ma-video lang ko pang reels. Ayan, si Nanay. Aming kapitbahay. Gas, dire sila gasagob sa amon nga poso. Ayan. <laughs> Na aga-aga na sa galaba. Gasagob na sa da. Ayan, aming kapitbahay. Si Nanay Virgie. <laughs> Tapos ka na, Nay. Ikaw lang magbuhat niyan.
Oo, tapos.
Eh, isan, din ng imong mga apo man.
Wala yan.
Sus. Kaya buhatin ko hanggang doon.
Hindi na ako na.
Sure ka ka na bubuhatin ko hanggang doon?
Kaya ko no.
Sigurado ka, kaya? Dahan-dahan ha. Sus. Hindi na mga, mga apugan man. Ayan guys, ang daming manok dito. Ayan. Doon yan siya uuwi. Ayan. Hindi pa tayo nakapagwalis kasi inuna natin ang magdilig sa taas. Oh, ang dami, daming manok dito. <laughs> Ang sabong. Ayan guys. Kilala nyo to lagundi. Ayan oh. Lagundi. Maganda to sa ano. Ah, alam ko, ginapang ano to ng lola ko noon eh. Kasi yung lola ko noon ay uh, nagpapaanak. So ayan guys. Yung ating kamyas oh. <laughs> Ayan, nakikita niyo yung mga bunga guys. Ayan oh. Marami na akong na-harvest dyan. O dito sa puno oh, wala nang makita halos. Ang dami ko na pong na-harvest dyan guys. Ayan. Ang daming nahuhulog oh. Ayan siya guys. Ayan oh. Napakarami na nating na-harvest dyan. Pero marami pa rin siyang bunga oh. Mm, you know. Hindi ko lang, wala lang kasi akong ano magpitas eh. Dahil may training yung asawa ko. So ang ganda sana pitasin tapos ibenta sa palengke. So may training siya kaya hindi ako makapagpitas. Ano? Ang dami, ang lalaki. Sarap niyan sa ano, sa sinigang. Yung sinigang kong bangos nung nakaraang araw ay nako, ubos. Yung mga anak ko hindi nila tutuusin, hindi nila kinakain yung ano, yung buntot ng bangos. Pero dahil sinigang ko sa kamyas, nagulat <laughs> ako. Walang natira kahit buntot. Dati-rati yung buntot kami lang ng papa nila kumakain. Pero nung pag-uwi ko galing sa trabaho, wala nang tira. Pati sabaw, ubos. Di po ba?
Ayan, kaya lang hindi ako nagmalengke ngayon kaya wala akong isisigang. Mayroon po tayo ditong nabili. Ipapangat ko naman siya sa kamatis. Sap-sap. Ayan. Thank you so much for watching, guys. Bye-bye.